Kamusta po kayo? Magandang araw at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi. Ito na naman po tayo dito sa channel natin sa AMV o AVOY Mix Videos. Sa mga bago po dyan, welcome po dito sa ating channel. Sa mga gusto ng ganitong uri o mga klase ng videos, subscribe lang po kayo dito sa channel natin. So ngayon po ay meron po tayong ipapakitang mga video. Isang video lang to, ipapakitang video na masasabi natin isang kaalaman para sa atin, no? Yung para maging aware po tayo, hindi po tayo nananakot. Pero aalamin po natin itong video ito kasi dito sa video ay meron daw mga kumpul-kumpul na volcano kung saan pinamamahayan ito ng mga tao dito sa Pilipinas, ano? So tingnan na natin, ano, at para matapos tayo kaagad at hindi ko na kayo maabala pa. So tingnan natin, alamin natin kung saang lugar itong may mga kumpul-kumpul na volcano at sa batid ko ay higit sa 20 volcano na narito, ano. So ito po ang videos. Tingnan natin. Sa Laguna pala ito.
Although hindi actually na masasabing mga volcano ito, pero maars to, may possibility na maging active. Ito po para sa akin na mahalagang impormasyon po ito, ano, hindi kaalaman, no? Impormasyon para sa lahat. Nang sa gayon ay hindi po tayo nagugulat at maganap man o hindi, sana hindi po, ay hindi natin isisi sa gobyerno ito. Pero sigurado naman, siguro naman na hindi naman siguro ito mga magiging active ulit, ano. Ang dami nga dahil halos magkakatabi. Mahalaga din po kasi sa atin na alam mo kung anong bahay yung titirikan mo, yung anong klaseng lupa, ano? May sinkhole ba ito? Malapit ba sa bulkan? O isang uri ng lupa na malambot? Maaring katagalan ay gumuho o lumubog.
Isang mahalagang impormasyon po yan bago tayo magtayo ng ating bahay o alamin kung saan tayo pwedeng ligtas na tumira. Pero sa liit po ng bayan ng Pilipinas na medyo imposible po na sa isang regular na mamamayan ay malaman kaagad ang mga ito. Kaya meron tayong mga ganitong videos. At siguro naman hindi lang ako ang may alam nag-upload ng mga ganitong klase. Meron pang iba dyan. So, kailangan lang talaga natin magsaliksik. At tungkol naman siyempre sa ating kaligtasan sa mga ganitong klaseng sitwasyon, ito ay mas maiging ipagdarasal natin ano, na hindi na magkaroon pa ng mga ganyang delubyo, pagsabog, o et cetera. Yung ating kaligtasan po kasi ay nasa palad ng ating Panginoong Diyos. Siya po ang nakakaalam ng mga bagay na ito. Siya rin po ang nakakaalam kung papayagan o hindi o maililigtas tayo sa mga ganitong sakuna. So, yun po, no? Sana naging kahit papano nakapagbigay sa atin ng tip itong videong ito tungkol sa yung lalo na yung sa mga malapit sa lugar na ito na so kada oras o araw, wag po tayo magpakampante, maging alisto po tayo at sa maaring maganap, sana wag nga po ano, yun po ang ating dalangin. Pero ito po ay nandyan na yan bago pa tayo isilang, nauna na yan bago pa tayo isilang. So, sana itong mga bulkang ito, sana nagbigay ito ng isang lupain para sa mga matitirhan ng mga tao at hindi na para sumabog pang ulit. So hanggang dito na lang po ang ating videos. Sana may napulot kayong kaalaman. Ito po ang ANB. Sana magkita-kita po ulit tayo dito sa channel na ito. Lagi lang po kayong mag-abang. At kung sino nga sabi kong may gusto ng mga ganitong klaseng video, subscribe lang po kayo. Tiyak po yan na kahit konti ay may matututunan po kayo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.